Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Magandang gabi, saan man kayo nakaroon, shout out. Pakita ko lang po ang aking ginawang part-time ngayon. Nag part-time cleaner po tayo ng bagong unit na lilipatan ng may mag-occupy dito, no? So, ayan po, naglinis po ako ng 5 oras. Ayan, ito po yung toilet dito sa master's bedroom. Tapos ito yung hallway papuntang sala. Then dito sa right side, mayroon pong dalawang kwarto. Kita po yung malaking park doon sa labas. Ito yung pangatlong kwarto. Malinis pa po ang bahay, wala pang gamit kasi nilinisan ko pa lang. So, ganyan mga kaibigan, mga langga. Kapag andito po tayo sa abroad, kailangan gawa-gawa po ng paraan para po magkapera ng extra para po sa mga mahal sa buhay. Okay? So, ito po yung living room. Andyan pa yung mga gamit ng Inchi kasi maglalagay sila bukas ng malaking screen doon sa may veranda. So, ito po yung living room. Diyan po ilalagay yung sala, TV. Tapos, meron pong malaking veranda dito or balcony na kita yung buong labas. So, kung makikita nyo lang ga, ito ay Nova City. Yun ay Nova Grande. Yun yung Nova Garden, yung Old Nova. At saka yung itong kinatatayuan ko ngayon is Nova Park. So, sa makikita nyo, may napakagandang park. And then, ito po yung kusina. Ginabi na po tayo. Alas 10 na po ng gabi. Pauwi na po ako. So, Ganyan po ang buhay dito sa abroad. Kailangan gawa-gawa po ng paraan para po mayroong ekstrang. Yan, mayroon pa po ditong isang toilet. Actually, ito parang servant's room ito eh. Ayan oh. Na kung mayroong stay-in na katulong, pwedeng dyan maglagay ng maliit na bed. Tapos mayroon na siyang toilet. Ayan po mga langga. So, yan lang po. Maraming salamat sa muli. Ako po si Mary Macauofw. Thank you so much. Bye!